Naglalaro ang nakababatang kapatid ni Leona sa labas ng bahay noong March ten nang makagat ng aso. Agad namang hinugasan ang mga sugat gamit ang sabon, sabay bisita na rin sa ospital para maturukan ng bakuna sa rabies.
Hinabol po siya. Tas ayun, sinakmal siya hanggang dito sa likod. Yung aso naman po namin hindi nangangagat. Eh, ito pong ano, kasi hindi namin ano, asong labas po kasi yun, eh, mamaya may rabies.
Isa lang ang kapatid ni Leona sa mga pasyente ng San Lazaro Hospital sa Maynila dahil sa kagat ng hayop o animal bite na umabot na sa twenty-six thousand cases sa ospital mula Enero pa lamang.
Tinitingnan namin na baka magkaroon na naman tayo ng surge kasi lalo na uh, parating na yung summer months. Uh, magbabakasyon na ulit yung mga bata, uh, pwede na naman silang ma-expose sa mga hayop. Ngayon, buong taon na, halos marami ng palaging cases. Siguro attributable na ito dahil sa tayo ay may kanya-kanya ng alagang hayop. So yung chances na uh, makahalubilo natin sila at makagat at makalmot nila mataas na on a daily basis.
Ayon sa Animal Bite and Rabies Coordinator ng ospital na si Doctor Jeric De Villa, animnapu't apat ang kaso ng rabies sa San Lazaro Hospital noong nakaraang taon. Sa tala naman ng Health Department, higit apat na raan sa buong bansa ang nagkaroon ng rabies noong twenty twenty-four. Lahat namatay. Ayon sa D O H, mula bagong taon hanggang March one, limampu't limang kaso ang rabies patients, mas mababa sa siyam na po noong nakaraang taon. Pwedeng makuha ang rabies sa kagat, kalmot o sa laway ng hayop na may sakit. Paliwanag ng D O H, kadalasan lumalabas ang sintomas ng rabies sa loob ng dalawa hanggang tatlong buwan, pero pwede rin sa loob lang ng linggo. At sa pagkalat ng virus, mabilis na pamamaga ng utak at spinal cord na humahantong sa tiyak na kamatayan.
Iwasan ang pakikisalamuha sa mga hindi kilalang hayop, lalo na kung sila ay agresibo. Kung sakali namang makagat o makalmot, hugasan agad ang sugat gamit ang sabon at umaagos na tubig at agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health center, emergency room o animal bite and treatment center.
Nananawagan din ang ahensya sa publiko na tiyaking bakunado ang alagang hayop. Sa San Juan City, sinamantala na ng ilang pet owners ang libreng rabies vaccine para sa kanilang fur babies.
Mahalaga siyempre 'pag nakakagat, 'di ba? Mas mahal ang ano, injection sa tao, nakakaperwisyo tayo sa tao.
Pet owners, dapat talaga every year uh, ina-update natin yung vaccine ng ating uh, aso't pusa. Hindi dapat tayo mag-lapse kasi para din naman ito sa kaligtasan ninyo, ng pets nyo, ng mga anak nyo, at kaligtasan ng buong community.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.